Daming tao pala. Halos puno. Padaan lang po. Padaan lang. Padaan lang. Padaan lang kami. Dito lang kami doon. Dito tayo nga sa may uh, People's Monument. Meron pa tayong mga kabataan na napapansin dito ah. Senior, meron din. Dami, dami. Eh, maraming mga kabataan natin napapansin. Yan, meron din tayong senior. May mga iba't ibang uh, organisasyon din. Ayan. Mga kapulisan. Talagang uh, mahigpit yung uh, pagbabantay ng ating mga kapulisan. Yan. Dito mismo yung kanilang uh, medyo sa looban. Wala sa EDSA yung kanilang stage. Andito yun sa may uh, bandang uh, pasok ng White Plains. Yung kanilang uh, eh, distansya naman yan galing sa EDSA. Papunta rito sa may uh, papasok sa White Plains. Nasa uh, siguro mga three hundred meters yan away from EDSA. Yan yung mga media siyempre.
Andito yung uh, padami ng padami pa yung mga tao ah. Dito yung mga ano, marami talagang mga tao mga kapoknat ha. So, nasa libo na rin ito. Libo na rin yung mga andito sa may uh, rally na ito. Yan yung uh, stage nila. May nakasulat sa likod yung uh, Impeach Sara. At uh, nagdadaos pa pala ng uh, misa mga kapoknat this time. Mag alas diyes na po ng umaga. Silipin natin yung uh, nagdadaos ng misa this time. Silipin natin saglit.
Hi! Hi guys! Welcome to my vlog!
Nagdadaos pa ng misa this time.
Mayroong mga iba't ibang placard yung nandito. Nandito yung uh, Akbayan. Nandito yung uh, may mga Magdalo, Mag